Masikip, wala na kami madaanan, no?
Eh, grabe to. Stakan pala to.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit, eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Pare!
Oo, tolda, tolda. Tolda, tolda. Tolda, tolda. Hawakan niyo sa kabila, hawakan niyo.
Masikip, wala na kami madaanan, no? Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo. Sige na. To. Yun na lang sa inyo, yun na lang, yun na lang. Pare, bitawan mo na. Bitawan mo na. Bitawan mo na, pare. Sige na. Nakikiusap ako sa inyo. Ito, oh. Jerry, ito. Pang ano, yung...
Tanggalin na.
Eh, kitang-kita nyo naman, nandito kanina ha. O, sinampa na yung mga parts ng motor. Yun oh, yung stainless na yun. Yun, kasi nakaharang yun kanina.
Oo.
Bawasan mo yan, John. Bawasan mo yan.
Ah, tao. Tao.
Bawasan nyo, bawasan nyo. Bitawan.
Okay, pinaka-location natin is Franco Street. Kasama natin siyempre ang flood control General Sukat. Hindi tayo kasya doon.
Natanggal na nga yan, kanto-kanto kayo pare-pareho. Tanggalin nyo na raw yan.
Grabe, traffic, traffic na rito.
Tanggalin mo yung kuryente, Jun. Wala na madaanan eh. Hirap na hirap na yung mga, oh, tignan mo. Oh. Diba? Wala na madaanan, diba? Oh. Wala na kami madaanan. Tama ba? Oh, ayan. Ayan, may mamadadaanan na kayo. Tignan mo, oh. Kanto-kanto. Yun, oh, Jerry, oh, bawasan mo yan, oh. Bawasan mo yan. Para makadaan yung mga sasakyan. Okay. Para makadaan yung sasakyan, wala na kami madaanan dito.
Sayang yung pansit, oh.
Ha?
Yun.
Wala na kami madaanan, oh. Sige na, tiklopin mo na. Kung matitiklop mo, tiklopin mo. Ha? Huwag mo na ibabalik yan, ha? Kasi yan, oh. Ano ba yan? Sabihin mo, sabihin mo sa kanila. Tiklopin nyo. Tumulong ka na. Kasi yung katulong mo dyan. Tulungan mo, tulungan mo. Ito, oh. Wala na kami madaanan, eh. Wala na, oy! Kanino ba to?
Sino yung may-ari? Ito, matagal. Sino may-ari daw na ito?
Ano ba yan?
Kami na! Marami naman sa loob eh.
Taking kami na!
Okay na. Hindi, kausapin si General. Walang problema sa amin si General.
Tulak mo na, tulak mo na. Ang dami mo nga pag-aari ah. Ayan, tulak mo na oh. Tanggalin mo na yung mga record dyan oh.
Ay, grabe to. Stockan pala to. Stock na. Bodega na. Oh. Bodega na ito. Nasa kalsada. Grabe naman ito. Grabe naman talaga ito.
Ang laki naman ng CR nyo ate. Ang laki ng CR nyo.
Ito, kwarto daw, Jen.
Ito, kwarto pa rito.
Babae, yung mga anak ko.
Hindi, bawal tingnan mo oh. Yung bangketa, kalye na to ate.
Opo, alam po na.
O, tanggalin nyo ha. Ha? Ako
Kailan po kami ng araw.
Ano, ilang araw? Dalawang araw. Ako nakikiusap po ako sa inyo.
Opo, alam po namin yun.
Ha? Eh, pero huwag niyo namang abusuhin kasi kalye na to, ha? Ano ba to? Banyo?
Kwarto po ng mga anak ko babae.
Kwarto. O, sige, tanggalin ha. Okay. Tanggalin ate ha.
Natatawa.
O, tingnan mo, laki na iluluwag niya. Tingnan mo si ate, wala na madaanan, oh.
Parang pera pala yun.
Kapare na.
Warehouse yun, no?
Nakangkas na. Parang, yun oh. Kaya makakadaan ka na ng maluwag. General! Pare, ito ha. Paluwagin nyo to ha. Huwag na dyan ha. Huwag na ha. Maluwag na yan.
Araw-araw, pinapanood ko sa YouTube yung
Yan.
Yun oh. Sabi ko, oh, shout out all.
Heneral Sukat, Yorme!
Yun. Number one!
Pare, huwag na dyan ha. Pag inabot ko yan bukas dyan, okay, mamaya kunin ko yan ha. Ay, luluwag to pare. Oo, sila lang nag-aari eh, no? Mababawasan na yung mga ganyan. Okay. Yun. Dito ha, huwag na dyan ha.